Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your Regas Mama Secret Channel, a Faith Healer Oza Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading na manggilap makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of. For the sign of Capricorn, so let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me an information po. Okay, so this is something the Knight of Cups. Proposal. Now, there's something, guys, with the promotions and romantic proposal, offer. And of course, there's something an apology coming in for you, no? May mga bagay dito, guys, na maaaring magbukas sa panibagong pintuan. No, may mga bagay na magbibigay sa'yo ng opportunities. And there's a Five of Cups. No, may mga disappointment if you're feeling lost. No, may mga bagay dito na parang nanghihinayang ka kasi nawala, nasayang. No, but definitely guys, isang parte yan na kailangan mong tanggapin. No, kailangan talagang alisin. No, there's the Fool card for leap of faith. Magtiwala ka. No, at maniwala ka sa ating Poong Maykapal na lahat ng mga bagay nito ay isang parte ng pagpapalaya. No, para matagpuan at malaman mo ano man yung mga bagay na talagang para sa iyo. And there's something that's temperance with it, something a perfect timing. No, ibinibigay talaga sa ito na maging kalmado ka, maging kumbaga magpasalamat ka, habaan ng pasensya mo, maging kalmado, no, bigyan mo ng liwanag ang isip mo, no? Kumbaga na may mga bagay talaga na nangyayari, there's a perfect timing, no, divine timing. No, may mga paalala sa ng ating divine na ganun talaga. Kailangan mo tanggapin. And there's a Page of Wands by good news. May magandang balita na paparating. May magandang opportunity na maaaring ibigay sa iyo. Makakatanggap ka ng message, phone calls, And of course, some email na marami paparating na mensahe sa'yo. What is additional messages? So there's a Strength card. Now with a confidence. So kailangan lakas mo loob mo, maging matapang ka. No, kailangan palaban ka dito. Alisin mo yung kaduwagan mo, yung takot mo, alisin mo. Kailangan malakas ang yung fighting spirit na kakayanin mo. What is the Knight of Cups? Represent, guys, with the Two of Cups, a partnership. Meron talagang higher level commitment. Meron talagang magkakaroon ng live-in dito. No, meron dito magli-live-in, meron dito magpo-propose, no, meron dito magkakaroon ng higher level commitment. And this is something that Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na makakalaya. Makakawala sa hindi maganda sitwasyon. Muling pagbangon. No, makakabangon ka na. No, mula sa pagkalugmok, mula dyan sa mga bagay na nasayang, nasira. And there's something the Magician for manifestation. Dahil sa mga pananampalataya at tiwala mo, ibibigay ng ating pong Maykapal ang mga bagay na karapat-dapat sa iyo. No, ibibigay ating pagkakaloob yan. And of course, there's something the Star card, healing and recovery. A wish coming true. Ano man yung mga bagay na hinihiling mo, kahilingan mo, there's something, a power of angel spirit na maaaring ibigay sa iyo. No, may pag-asa pa na makaalis ka dyan sa situation mo. No, maaaring may mga bagay na hiniling ka na maaaring matupad na. No, may mga bagay na ibibigay na sa iyo kung ano man yung gusto mong mangyari. Let's see what is additional messages tayo. With a Page of Wands. Represent with a Hermit card, soul searching. Now, our soul enlightenment. Na may mga bagay dito na parang magliliwanag sa'yo about sa spirituality na lahat ng mga bagay na binibigay sa iyo ay ayon sa kalooban ng Diyos. May magandang balita. Ibig sabihin, kumbaga, gusto niyang malaman mo na there's a God will provide. No, kahit na hindi natupad yung plano mo, pero mayroong plano ang ating Panginoon na maaaring mas maging maganda kaysa dun sa iniisip mong mangyari sa buhay mo. And there's a Devil card. Na meron talaga dito, guys, na maaaring, kumbaga, humaharang sa'yo para hindi maging matagumpay. Now, there's a Hermit card because the Devil card. Meron talagang humahadlang at talagang humahatak sa'yo pababa. What is additional messages with another question because the Two of Cups? There's a Ten of Cups. Magiging masaya ka pagdating sa partnership, pagdating sa buhay pag-asawa or buhay relasyon, magiging masaya ka naman. No, masusolusyonan, matatagpuan mo na siya, makikilala mo na siya. What is the Five of Cups because the Six of Swords? Represent, guys, with the Two of Wands, no? Choices. Pili mo yung mga bagay na magpapabago sa buhay mo. Pili mo yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng growth and expansion, yung changes, no? Yung magiging magandang kalalabasan. And there's a Knight of Wands na maging mahinahon ka sa mga desisyon mo. Magtiwala ka sa sarili mo. Magtiwala ka sa ating Panginoon. Let's see what is additional messages. And because there's a something, guys, with the Hangman. Baguhin mo na yung kaisipan na pananaw mo. Yung mga kaugalian mo, yung behavior mo, kailangan mo nang baguhin yan. No, may mga bagay na unti-unti na magtutupad at magtatagumpay. No, bigyan mo ng limitasyon yung sarili mo sa mga takot at pangamba.
Kailangan palaban ka. Kailangan marunong ka i-surrender lahat. And this is something the Death card. An ending and new beginning. Na may mga bagay na tatapusin na sa parte sa buhay mo. Isa sa parte sa buhay may maaaring matapos na, may mga bagay na magsisimula na. Ang laking pagbabago nito. This is something spiritual transformation. There's a Hermit card, is something spirituality. Ibig sabihin nito, isang parte ng pagsubok at pinagdaanan mo maaaring matapos na. And of course, may magandang balita. Ibig sabihin, malaking pagbabago, no, na nangyari sa iyo. Hindi ka niya nilagay dyan sa sitwasyon na yan para pahirapan, para makita mo ang kahalagahan ng sarili mo at kahalagahan ng ating mga gabay. What is the Strength card? The Devil card. Represent with the Knight of Wands, no? Konting tiyaga lang, no? Kailangan mo maging tahimik sa mga plano mo. Especially, kumbaga, naging ano kasi, naging vocal ka eh. No? Naging open ka sa mga tao sa paligid mo. Hindi mo nilakasan ang loob mo, hindi mo nilakasan ang pakiramdam mo na may mga tao pala sa paligid mo na hindi mo dapat lubos sa pagkatiwalaan. Di ba talagang hinatak ka pababa? No, talagang sinira ka hanggang sa mag-back to zero ka. No, so let's see what is additional messages tayo pagdating sa outcome. For the outcome is there's something at King of Cups. There's a devoted supportive person. May taong sumusupport at gumagabay sa'yo dito. There's a Queen of Swords, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid sa buhay mo, sa sitwasyon mo. Let's see what is additional messages with the spirit. And there's a high for lesson learned. Matuto ka na from the lessons. No, na mga nangyari sa iyo, matuto ka na. Maging leksyon na sa iyo yung mga nangyari. No, there's a Seven of Swords reverse, something no more hidden. No, no more secrets. Wala na maitatago dito. No, unti-unti na malalantad to. There's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage dito dahil din sa mga desisyon. Yung mga actions mo na hindi mo pinag-isipan. No, ito yung sinasabi sa iyo, may magandang balita. Ibig sabihin, magkakaroon ng transformation. Mag-ingat ka lang. Huwag ka na magbibigay ng impormasyon na ha, ikaw yung maglalagay sa sarili mong hindi magandang sitwasyon. No, kaya mag-ingat ka, parang gigisahin mo yung sarili mo mantika. Ganon. And there's something guys with the Six of Cups. Na ang gumagawa sa'yo dito, it's either a family-related, kaibigan mo, kapitbahay mo, or katrabaho mo. A Six of Cups. No, so let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career. Pagdating naman tayo sa love life, at the same time sa kalusugan mo. Lahat ng yan, malalaman natin yan sa pagbabalik. Cheres. Now, let's watch this. Eto na yan, no? Hanapin natin, hagilapin natin anong ganap sa'yo pagdating sa finances and career. And there's the Moon card. Na lahat ng mga bagay nito marireveal na, lahat ng mga bagay nito matutuklasan mo na, lahat ng ito malalaman mo na, unti-unti nang ilalantad sa'yo. No, maaaring makikita mo sa intuitions mo, and there's a Wheel of Fortune.
No, iikot na ang kapalaran. No, talagang papabor sa'yo. The luck is in your sides. And this is something the justice, guys. See? Sinasabi ko na may hustisya. Ano man yung mga bagay na nangyari sa'yo pagdating sa pera, finances, huwag kang mag-alala. Ibabalik sa kanila yan. Ang hustisya ay nandito na. And there's a Page of Cups. Makinig ka sa intuitions mo. Tama ang hinala mo. Tama ang conclusion mo. There's a Ten of Swords. Yung taong tumaydor sa'yo about sa finances, ang taong talagang pinipilit linlangin ka at lokohin ka. And there's a Five of Wands. No more complication, no more complication or no more argument or anything na maaari magbigay ng negative attraction or negative outcome sa'yo. Ibig sabihin, tapos na. No, naliwanagan ka na. No, pagdating naman tayo sa love life, there's a Four of Wands, magkakaroon ka ng celebration, maaaring ikakasal ka na, matutuloy na yung kasalan, matutuloy na yung relasyon. And of course, there's a something, guys, with the Ace of Wands. Magkakaroon ka ng bagong plano, proyekto, no, may mga bagay na gusto nyong gawin sa isa't isa, no, gusto nyong bumili ng bahay, magpatayo ng bahay, maaaring masagot na yan. So let's see what is additional messages with an angel spirit. With an angel spirit represented by the Six of Pentacles. Na pagdating sa relasyon, kailangan mo maging balance, no? Give and take. Di pwedeng give lang ng give, hindi rin pwedeng take lang ng take, di ba? Kailangan maging balance ka pagdating sa relasyon. And there's a Knight of Pentacles, mag-focus ka sa ginagawa mo, sa nangyayari sa'yo, na maging mature ka. And because there's something the Queen of Pentacles, maging balance ka lang dito. Then of course, at the same time, pangalagaan, protection mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. And there's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term, and of course, long-term partnership and long-term relationship. And of course, financial security or either love life security. No? Maaaring magiging secure na ang iyong relasyon. Pagdating naman tayo sa kalusugan mo, there's a Page of Swords, being curiosity, kailangan mabusisi ka, matanong ka sa lahat na nangyayari. Sa kalusugan mo, there's a Seven of Cups na maaaring nalilito ka, naguguluhan ka, may pinapasok sa panaginip mo. No, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment, no? Huwag kang mag-alala, aani ka na rin lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. Huwag kang ma-stress. There's a hypothesis, something a mystery, na maaaring may mga bagay na malalantad na dito, malalaman mo na. Mawawala na yung stress mo. Maaaring mag-uumapaw na rin ang love life dito at pag-ibig. No, ibabalik na rin yung kilig. At of course, sinasabi sa'yo dito, isa sa magiging balakid dito yung pagkakaroon ng anxiety, sleepless nights, depression. No, nagkaroon ka ng fear, parang nagkaroon ka ng trauma, no, sa nangyari, sa lahat ng aspeto, no, parang sa nangyari sa iyo lahat, sa love life, career, and finances, and health, no, nagkaroon ka talaga ng trauma.
No, parang nahihirapan ka na ulit magtiwala. So let's see what is additional messages na tayo pagdating naman tayo sa magical fairy messages and advices. And of course, a pick a card, yes or no. Pwede ka na mag-isip ng question mo. And of course, isa sa magiging sagot mo ay nasa 1, 2, or 3. Pumili ka lang ng isa. So let's watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages, and goodbye to the old, hello to the new. So, kailangan mo nang pakawalan yung nakaraan. Kailangan mo na magkaroon ng panibagong eksena. You've finished one part of your life and now a new and even better part is beginning. So, magsisimula na talaga. And practice, practice, practice. So, kailangan mo i-practice sa sarili mo, no? Your skills, and of course, your talent, your knowledge, and there's a patient place. So, kailangan mo maging kalmado at hayaan ng pasensya mo. No? Huwag ka magmadali. Mangyayari din yan. No, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. What is the yin and yang oracle card? Represent with the empathy, breakthrough, magtatagumpay ka talaga. No, and this is something of chemistry. Pagdating sa love life talaga may chemistry din. No? And there's a guarded with a vulnerability. No, ibig sabihin sa to sa mga bagay na nagbibigay takot sa'yo. Kaya kailangan protection mo yung sarili mo. Nagkaroon ka talaga ng trauma dito from the past and luck. Di ba nag-suffer ka talaga sa nakaraan na maaring nagbigay sa'yo ng trauma na kailangan mo na pakawalan. Kapag hindi mo yan kasi pinakawalan, magbibigay negatibo yan sa buhay mo. With the synchronicities represent what? Represent with the creativity. No? Ibig sabihin dito, mas magiging maganda na at makulay na ang sitwasyon mo. And because there's something in summer, ngayon summer season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo sa buhay mo. And because there's something guys with a magician, na may mga bagay na unti-unti na matutupad, na mamamanifest mo na kung ano man yung mga bagay na gusto mo makuha. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's a snake na may ahas talaga, may traidor. No? Not what it looks like. No? Parang hindi mo akalain na siya pala yun. No? Yung trumaydor sa'yo and there's a regret. Ngayon parang nagsisisi ka na sa mga nangyari, mga ginawa mo, parang ganon. Kumbaga nagkakaroon ka ng realization na yung pinagkatiwalaan mo, yung pala yung tutuklaw sa'yo. What is additional messages tayo pagdating naman tayo with an angel's number? With a 1440 with a light up. Focus on your needs, desires, and hobbies. Everything is more accessible with a light attitude. You will be blessed with new opportunities and a new friend or an addition to your family, good vibes, and speed up to the process. So see, hindi mo kailangan na, kumbaga, mabaong ka dyan sa nangyari sa'yo sa nakaraan. So, kailangan mo lang talagang tanggapin na may mga tao talaga pinagkatiwalaan mo na hanggang doon na lamang. No, at least nalaman mo, no, na ngayon pa lang naputol mo na. No, na hindi na lumaki ang sungay at lalong lumala pa. Diba? Ngayon, kumbaga sinasabi sa'yo dito, magkaroon ka na lang ng respeto at magkaroon ka na ng disiplina sa sarili mo. Na huwag ka nagtitiwala ng lubos. With an angel spirit with a money move oracle deck.
And there's a closed door. No, magsasara na ang pintuan na to. Maaari may mga bagay na magsisimula na. No, no good job opportunities. The current job is coming to an end. No, ibig sabihin dito, maaaring may mga bagay na matapos na sa buhay mo. No, there's a savings. Ibig sabihin na maaaring maging maganda na ang savings mo. No, or kailangan mo mag-create ng savings nang sa ganun, kumbaga may mahugot ka na this time. And what lies beneath the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Alam nyo guys ha, may in other side, dalawa yung energy na nasagap ko dito. May toxic relationship and toxic partnership. What is additional messages? What lies beneath the hidden future? And there's something fulfilling a fantasy. Na parang kasi parang dati pinangarap mo lang, no, dahil gusto mo lang, pero hindi mo akalain na hindi pala ganun kadali, no? Pero ngayon abot kamay mo na, makakamtan mo na yan. What is the path of the light? Represent what? What is the path of the light represent what? With the protection. So, say protection ang mga pangalagaan mo yung sarili mo. I am divinely protected, surrounded by light and love at all times. I trust in the protections of the universe, knowing that I am safe, secure, and guided. No harm can come to me, for I walk into the light of divine protection. So, see, alam mo sa sarili mo, protektado ka na. No, ginagabayan ka na ng ating angel spirit. And there's something guys with a shadow work represent what? What is a shadow work represent what? Represent with the face inner demons. No, transform. No, kailangan mo nang harapin kung ano man yung mga bagay na kinakatakutan mo, pinangangambahan mo, huwag ka mag-alala na may liwanag after that. No, don't be afraid of the darkness. There's a light nearby. Diba? May parating na liwanag, may parating na liwanag, no, na mula dyan sa kadilimang na nangyayari sa'yo sa kinasasadlakan mo. No, akala mo yun na yun, hindi mo pa alam yung totoong laban. Wala ka pa sa exciting part. And there's a clarifying for love situation. No, oh my God, may inano. And there's something at devotions. No, their devotion bloom. Nurture both blossom and thorns with the tenderness. So, ibig sabihin dito guys, no, talagang sinasabi na magiging maganda na at magiging masagana na ang iyong relasyon. No? Sa likod ng mga tinik, sa likod ng mga pinagdaanan mo, may kaligayahan na taglay yan. May magandang hindi mo inakala. And seek advice to the stair, judgment as insights, illumination your journey. No? Para sinasabi dito, makikita mo na. No? Makikita mo mismo sa mga mata mo lahat ng mga bagay. Dapat handa ka. No? Na tanggapin ko naman yung mga bagay na binibigay sa'yo ng ating mga gabay. What is the clarifying for life situation?
What is the clarifying for life situation? Okay, so this is something, guys, with a cutting edge. Slice through obstacle and carve a path towards your dream. Diba? Kumbaga, magkabilang mundo or magkabilang panig man to, maaaring may mga pagsubok ang pinagdadaanan. Ano man yung mga bagay na kailangan mong maranasan, ay kailangan mong mapagdaanan yan. No? Isang hakbang yan patungo sa tagumpay. No? Ano man yung mga bagay na nararanasan mo, masarap makamtan yung tagumpay na yan kapag pinaghirapan mo. No? Kumbaga, hindi yan maaagaw nino man, hindi yan makukuha ng nino man. Ikaw mismo ang makakatuklas kung paano mo makakamtan yan. So, let's see. What is the pick a card, yes or no? Now, let's proceed na tayo. Let's watch this. A pick a card, yes or no. So, guys, ito na, no? Then, of course, guys, pwede ka mag-isip ng question dito. Then, of course, isa sa magiging sagot with a 1, 2, or 3. Isa lang pipiliin mo. Comment down below po kung anong number na napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading ko na ito. Let's see. Let's start na tayo with the number 1. Let's start with the number 1. There's something, guys, with a no. Come back to bite you, bitter taste. Go. Go sour. Ibig sabihin nito, parang sinasabi na ibabalik mo or wag mo nang ibalik pa yung mga bagay na parang makakasama sa'yo. No? Yung mga bagay na hindi magiging maganda takbo nito. No? Lalo, lalo lang papait, lalo lang parang aasim yung sitwasyon. No? Kaya kailangan mong, kumbaga, hayaan mahinog. No? Wag mong ipilit sa madaling salita. And there's a no with a number 2, danger lurks, best to retreat. No, mas maganda nang, kumbaga, hintayin mo yung tamang pagkakataon. No, na i-adjust sa'yo yung mga bagay. Huwag mong ipilit, huwag mong biglain. Kasi may mga pagsubok dyan na kailangan mo munang hupain bago mo ulit ilaban. With the number 3, there's something I know again. No frills, wait for more plain to see it would work, no? Huwag mo muna masyadong garbuhin, huwag mo muna pagandahin. Hayaan mo muna siyang tuluyang maging maayos sa sitwasyon, no? Ibig sabihin nito, kumbaga, ngayon pa lang na, kumbaga magplano ka muna kung ito ba yung magtatagumpay o hindi. Kung hindi, wag mo muna siyang ilaban ng bongga, gano'n. Kumbaga, hintayin mo yung tamang pagkakataon. No? So guys, this is a weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Capricorn. So, Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. At comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. See you in the next video. Bye-bye and babush.